Nagkabasag-basag na salamin at tila mga latang nayupi. Ito ang sinapit ng tatlong sasakyang nakaparada sa gilid ng kalsada sa kahabaan ng Barangay Camp 6 Tuba, Benguet nang maganap ang pagguho ng mga bato. Nangyari ito sa kasagsagan ng pag-uulang dala ng Bagyong Carina at Habagat, kaya ang ilang motorista walang magawa kundi mag-antay hanggang sa buksan ang kalsada. Pero ayon sa barangay, hindi pa ligtas na magsagawa ng clearing operation.
Ay, hindi pwedeng, kuwan, hindi pwedeng linisan kung dire-diretso ang ulan at naglalaglagan, delikado. Pero pag huminto nga ang ulan at kaya namin na ibayanihan para lang makauwi ang mga constituent namin, gagawin namin. Pero pag umulan, hindi namin gagawin. Pag yung umulan at diretso.
Dahil sa insidente, isinara muna sa trapiko ang buong kalsada. Wala namang nasaktan o nasugatan sa pagguho. Maliban dito, nakaalerto pa rin ang PNP at DPWH para sa mga posible pang pagguho sa kalsada. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.